Hello.
Hello, love.
How's your day?
Ang medyo giluya gamay kay pildi ko scatter. Ikaw, musta man ka diya?
I'm good. Ikaw?
Mao lagi to, love. Pildi lagi ko scatter. Malas kayo. Kahulam pa kog kwarta. Sa kalibo. Gaha ka. Eh.
Basta huwag kakalimutan magpahinga, okay?
Okay, love.
Just do your thing. At the end of the day, nandito ako para sa'yo. Lagi.
Thank you, love. Salamat kay sa pagsabot nimo sa akin, love, ah. Nga balo na ka nga. Di mi malikayan yun, makadula mi yung scatter, makahulam yun tag kwarta, malas yun. Pasensya jud kay love. Salamat jud sa pagsabot.
At the end of the day, lagi lang ako nandyan para sa'yo.
Swertiya gyud nako nimo, love oy.
Lagi mong tatandaan yun, okay?
Di biya na ako nakalimtan, love, kay kabalo na biya ka nga ikaw biya ko ang future expiration biya, kabalo na biya ka na.
Pwede ka magpahinga sa akin pag pagod ka na.
Oh, siyempre naman, love, si mo gyud lisod ko kang ito kung paulay kang kumare na. Di na na maayo na. Sala ta na. Di ara jud ko si mo magpahulay.
I love you.
I love you too, love.
And I miss you.
I miss you too, love.
So nakakita makita eh.
May pa, love, mani ka diri, love, kay kabalo na biya ka, love, nga talagsa ra ta magkita, pila na ta kakuan, wala kay laglag diri sa balay. Mo, siyempre, lingaw na gyud ta, mas mayo. Mani na lang ka diri, love.
Sobrang namimiss na kita kung alam mo lang.
Samot ako diri, love, kung alam mo lang nga unsa ti ka gimingaw, mingaw na ti ka kaayo. Grabe akong kamingaw. Di mabaryan. Grabe yun, love. Ikaw ra yun. Mingaw na kay kuno.
I love you.
I love you too, love.
Mag-iingat ka palagi, ha?
Oo, love, mag-aamping ako dito, love. Ikaw din, love. Mag-amping ka dyan, ha. Huwag ka magkuhan-kuhan ni pare, ha. Bantay ka na ako. So magkuhan-kuhan ka ni pare.
Kumain ka on time, okay?
Love, ang kaon man jud ko piminti on time, love. Ikaw pod, kaon ka piminti on time na ba? Ayaw, ay kaguol ko manambok ka kay love gyapon ti ka si manambok.
Goodbye, love.
Okay, love. Goodbye, love.